Hi everyone and welcome sa ating new episode of Few Minutes with Harvey. Good morning guys and welcome sa ating day two ng ating Tri-City. So ang ginawa natin guys, yesterday ay nag-L U tayo and nandito pa rin naman kami sa L U. So before anything else, if you are new to our channel, do not forget to like, comment, share, subscribe, and please hit the notification for you to be updated on our latest uploads. So if you want to see guys yung video natin yesterday, please do so. Andun yung video natin ng L U and meron pa tayo nung last year ko na L U bago ako umalis ng Pilipinas. So mas sponty tong trip na to kasi although laid out lahat ng gusto namin mangyari, kasi hindi namin hinahayaan na parang nakastrict kami sa itinerary. Parang gusto lang namin o kung saan tayo dalhin ng paa natin or ganon. So for today, pupunta tayo nga ng Ilocos and mostly lilibutin natin lahat ng tourist spots unlike sa ginawa natin last time na iilan lang yung napuntahan natin. So today is, um, what time is it? six thirty-five in the morning. And naalis na rin kami dito dahil kailangan namin habulin yung oras dahil medyo malayo pa rin naman yung Ilocos mula dito sa La Union. Balitaan ko kayo guys. It has been a nice night dito sa La Union. Nakapag-party kami sa Tavern by the Sea at tumambay kami sa harap until mag-close at antukin na lang talaga kami. So i-montage na lang natin, try natin maglagay ng mas maayos na clips and titingnan ko and I, I pray na maging maayos yung edit para ma-execute ko yung parang sponty type lang na, na vlog natin. So pupunta muna kami ng kotse and mamaya na lang update ko kayo kapag meron pa tayong mga iba pang magagawa. And for sure naman, videohan din natin lahat na mapupuntahan natin. Hello, so after siguro ng mga hindi lang hindi one hour to, no? Less than pa. Less than an hour. Nandito na kami ngayon sa may pinaka-arc ng Ilocos Sur. So yes guys, tutuloy po tayo sa Ilocos dahil nandito na rin naman po tayo. So ayan, nakikita niyo naman dyan sa harap. I-montage na lang din natin and then after man ito, wala na kaming gagawin. So pupunta na rin kami doon sa pinakaunang agenda namin which is I think Paoay. Paoay agad ang pupuntahan namin. Guys, ilang oras na din kami nagbabiyahe and now, kanina yung kung nakita nyo, um, actually hindi ko alam kung na picture ko ba, pero for sure naman meron. Nandun na kami sa may arko ng Ilocos Sur. Now naman, nandito na kami sa may Ilocos Norte. Pero puro arko pa lang yung napupuntahan namin na take note guys. Papunta pa lang kami kasi ngayon ng Bangui Windmills, pero kailangan ko muna dumaan ng Badoc kasi nangako ako before, bago ako mag-U K, na Nung natupad yung wish ko na makapunta ng U K ay babalik, babalik ako sa kanya para magpasalamat bago umalis. And nung bumalik ako last year, before ako umalis, nagsabi ako na every time I have the chance na makauwi and at the same time ay malapit-lapit ako, ay dadaanan at dadaanan ko siya. Even though La Union is quite far from Ilocos Norte, still, magkalapit na rin yan for me. So, kailangan ko talaga siyang bisitahin. Pag-picture lang kami saglit dito sa may arko ng Ilocos Norte kasi yung dalawa hindi pa nakakapunta. Then after that, tuloy na tayo sa travel natin papunta sa Badoc. B J, B J muna. Namiss ko ng B J. Wala, wala ka, at walang B J kagabi sa L U eh. Ikaw ba na naka-B J ka kagabi?
Ako yung na-B J kagabi.
Ah, okay. <laughs> Matamis ang B J ni Kuya. Pero mahal na nito sa twenty ha. Liit ng ano na.
Kuryente.
Pero ano na to, pakonsuelo na to sa picture niya.
Nakamura yung pwesto niya.
Kinuha na niya kami ng ano. Apat kami. Siya, papunta na kami ng Badoc at Bangui. Mamaya na lang ulit. Change of plans. Instead na magbanggi kami, dito muna kami sa Paoay Church. Kasi dito sa loob may, may ano, may C R. Ayun no. Bago, tsaka kami magbabanggi kasi Tommy na kami. So kain muna kami, then libot muna kami sa Paoay Church. Sa likuran ko lang siya. Ayan. Pero hindi ko muna ipapakita ng buo kasi nga bibigyan natin siya ng highlight mamaya. Ihi muna, kain, and then tsaka tayo bumalik sa Paoay. Okay? Kakatapos lang namin kumain dun sa Papa Nards and sobrang so-so lang nung chicken inasal nila. Good na siya for its price na one hundred thirty-five. So if ever kakain kayo doon, uh, medyo mainit lang talaga or mainit naman din kasi talaga dito sa Region one. Now, andito na tayo sa harap ng Paoay Church and pakita ko sa inyo and sana ma-enjoy nyo yung pagkakamontage natin.
Dito na tayo ngayon sa loob ng church and nakakatuwa lang na ready na yung mga santo nila for procession. Good thing na lang din at nagawa na nila ng paraan na may open to ulit kasi last time I went here, hindi pwedeng pumunta kasi nga um, delikado yung sta- yung stability ng simbahan dahil sa lindol. So good thing may may mga ano na precautions ang ginawa para maibalik. And it looks like nirenovate siya maigi compared dun sa before. Pero more, more or less yung adobe niya ganun pa rin naman. Hindi na ako magmontage dito, magdasal na lang muna ako. Then update ko na lang kayo agad mamaya. So sa tinagal-tagal ng biniyahe namin guys, nakarating na rin kami dito sa Bangui Windmills. And actually, napuntahan ko naman na to before, ilang beses na rin, like twice na ata. Ang ano ko lang is, yun nga, katulad nito si Lorwin tsaka si Pepper hindi pa nakakapunta. Ayaw kong mag sa mainit na area recently kasi madali ako mangingitim dahil hiram lang ang ating kulay. So, bivideohan natin sila since sila naman ang main purpose nito, bakit tayo nagpunta dito, para mailibot din sila sa mga spots ng Ilocos. So, videohan natin by montage, lagay din natin sila Pep, tsaka si Lorwin, para naman may memory sila na nandito sa vlog natin. Oh, saan ka nakakita na nagbayad ng thirty pesos pero nagko-contemplate pa ako itutuloy. Dito na pala kami sa Kapurpurawan. Sabi ko hindi na ako sasama kami ni Barco kasi napuntahan na namin to. Eh kailangan daw nila ng kasama. So baba naman kami. Naghahanap kami ng escalator. Wala rin pala daw.
Tsaka mapagod dito, no?
Oo. Parang feeling ko yung... Kasi nga diba simula alas otso pa daw dito si nanay. So baka dito na, <laughs> dito na sumabog ang pan, panubigan niya.
<laughs>
So maglalakad tayo ng medyo malayo para makapagpa-picture doon sa rock formation. Ilipat ko lang sa kabila o kaya i-dual video ko para makita niyo rin. Kakain na siya ng empanada.
Nagulat ako sa
Ito namang isa, hindi na makapag-decide anong tagal naman kumain. Sup-supin na!
Ayoko. Okay, first taste. Ano first taste?
First bite yun dapat.
Wala.
Masarap.
Sarap naman. Kulang sa asim. Sa? Ito.
Na, kain na tayo, guys. Tikman natin. Yung huli punta ko dito, dito yung masarap kaysa sa vegan eh. Tikman natin. Hindi pala ako nagsusuka kasi mamantal ako.
Parang nag-enjoy no? Hmm? Nag-enjoy. Ano? Merong iba yung may longganisa, longganisa pa. Longganisa yan. Ay, yung ganito.
Ito longganisa, walang bagnet.
Hmm.
Sarap. Masarap din pala sa repolyo.
Mas parang mas masarap sa repolyo. Sa papaya.
Papaya. Nandito na kami ngayon sa may transient namin, sa may Cock and Tot. Dito na sa may, <laughs> sa may vegan. Hindi na ako nakapag-video after namin magbang, ay hindi, after namin magkapurpurawan. Kasi sobrang haba din ng binyahe and tulog lang ako. Nanggaling na ako sa, nanggaling na kami sa simbahan ng Virgen Milagrosa de Badoc kung saan ako nag-thank you kasama sa yung mga kasama ko. So ngayon pupunta kami Calle Crisologo and um, nauna po ba yung payment? Okay lang. Ah, sige po. So ayun, magbabayad na muna ako then tsaka pupunta kami Calle Crisologo para gumanap. O ayan, may nag-aantay na sa inyo sa labas. Siguro mga five minutes, ay hindi, more than five minutes. ten to fifteen minute walk bago kami nakarating dito sa loob ng Calle Crisologo. So magmamontage-montage lang tayo din. Tatry nating mag voice over kasi nakakahiya mag-video.
Guys, alam nyo bang sa dami ng beses ko nagpunta ng Ilocos, this is my first time to see Calle Crisologo with lights. So it's quite a new experience for me. Then, ewan ko, bakit hindi kayo nagpi-picture-picture?
Saan ba dapat? Mag-picture tayo muna, bro.
Sige, kain daw muna. Kain daw muna kami bago kami mag-picture-picture. Usually naman dun lang sa ano, yung mga, yung inupuan, tsaka si kuyang umupo doon.
Na pwedeng upo.
Bago,
Ang taga.
may ano pa, nasaan?
Dami oh.
Ayun. Pwede yung uupuan mo.
Hindi mo na kailangan mag-upload na eh.
Meet you. So, ayun, ito. Ito itsura ng Calle Crisologo paggabi. Ganda naman siya. So, mag-selfie muna kami, then balik na lang ako. Morning, guys. Ito na kami ngayon sa may Vigan Public Market. Kasi yung binila namin last time, ewan ko bakit sin ayaw ni Barco doon bumili ng longganisa tsaka ng bagnet. So dito kami bibili ng longganisa tsaka bagnet, then pupunta lang kami ng Bantay Public, uh, Bantay Bell Tower. Then after that, bababa na kami ng Baguio. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi wala rin naman ng ganap. Tsaka busy na kami. Kumilos para matulog. Hanap lang muna kami ng bibila namin ng longganisa. Hello guys, galing na kami doon sa Bantay and then sa simbahan ng Our Lady of Charity or ni Apo Caridad. Um, hindi na ako nakapag-video kasi may guided tour yung nangyari. Meron kasi nagre-register and then merong sasama sa inyo for the safety na rin ng mga bibisita dahil nga unstable yung structure ng simbahan pati ng Bantay Tower. May pictures ako if you just want to see it na lang. Nandun siya sa Instagram natin which is, which is Janharvy. So I think dito ko natatapusin tong vlog natin ng Ilocos, guys. Hopefully nag-enjoy naman kayo, and if you guys want to check the L U vlog natin, meron din naman tayo dong vlog, nandun lang yan sa ating YouTube channel. Um, hopefully guys, manood pa kayo ng ibang vlog natin kasi magta-Thailand tayo ng April eleven to eighteen. Thank you so much and see you again sa ating next video. Bye-bye!